Madalas na pinag-uusapan, madalas na pinagtatalunan kung dapat bang mag-ikapo o hindi na dapat mag-ikapo. Sa videong ito, mga giliw ko mga kapatid, atin pong tunghayan at alamin ang ilang mga prinsipyo ng Biblia. Bakit kailangan nating mag-ikapo? At ano po ba ang ikapo? Alam natin na ang ikapo, ito po yung tinatawag nating ikasampung bahagi o ten percent doon po sa ating income, sa increase o doon sa profit. And anything that the Lord has blessed us, mga kapatid. Okay? So itong ikapo ay banal at ito po ay set apart for God's use in His house o sa kanyang gawain. Ang tithing, it is a demonstration of our reverence to God. It is our response of His love, His blessing, mga kapatid. At ito po ay pagpapakita ng paggalang na tayo ay isang katiwala, mga kapatid. Okay? So ano po ang ilang mga prinsipyo o mga theological principles o biblical principles na atin pong makikita para malaman natin bakit mahalaga ang mag-ikapo? Kasama doon sa handog, kasi ang marami sa kanilang argumento, handog na lamang yung pasya ng puso at hindi na mag-ikapo. Bakit po tayo mag-iikapo? Sapagkat ang pag-iikapo ay utos ng Diyos. Alam natin na mababasa ito sa Levitico twenty-seven, sa iba pa mga aklat, ganun din sa Malakias Kapitulo tres, ang mga talatay otso hanggang diyes na kapag hindi ka nag-iikapo, ang tawag ay magnanakaw. At ang Diyos ang nagsalita nun, hindi ang inyong lingkod. At ang Diyos ang nag-utos na dalhin ang ikasampung bahagi at manghandog sa kamalig o sa storehouse. Ngayon, ano ang mga prinsipyo? Bakit ka mag-iikapo? Bakit mo ibabalik yung ikasampung bahagi? Ang unang prinsipyo, mga kapatid, ay pagkilala o acknowledgement of God's creatorship of the universe that the world that we live in. Ito'y pagkilala na ang Diyos ang may lalang o may likha ng sansinukob, ganon din ng sanlibutan. So kinikilala natin na walang ibang may likha nito kundi ang Diyos at ganon din sa sanlibutang ating tinatahanan. So unang prinsipyo ay dahil ang Diyos ang may likha. Kasama tayo. Kaya nga sa Genesis chapter one verse one, it starts with the assertion in the beginning. So in the beginning, ano po ang nakalagay doon?
In the beginning, unang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, or yung mga langit at ang lupa, mga kapatid. Ano po ang nilikha ng Diyos? Ang langit at ang lupa. So, it starts in the beginning, where the beginning, na nagpapakita na ang Diyos ang may likha. Kasama tayo sa nilikha ng Diyos, kasama ang lahat ng bagay. Ganon din ang inyong mga tinatamasa ay galing sa Diyos, mga kapatid. Ngayon, kung ang Diyos ang may likha, ayun, kung ang Diyos ang may likha, nangangahulugan lamang na siya din ang may ari. At mababasa natin yan, yan ang ikalawang prinsipyo ng Biblia ng may likha ang Diyos at ang may-ari ang Diyos din. Basahin natin ang, ang mga awit twenty-four versikulo uno. Ganito po ang ating mababasa. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan at silang nagsisitahan dito. Ayan. Dito mga kapatid makikita natin na basic principle lang ito na madali mong maunawaan kung bakit ka magbabalik ng iyong ikapo sa Panginoong Diyos, doon sa kanyang simbahan, sa treasury. Ang sabi diyan, ang lupa ay sa Panginoon, pagmamayari ng Panginoon. Ganon din ang lahat ng naririto, ang sanlibutan, pati yung mga nagsisitahan dito, yung mga nakatira. So kasama tayo na pagmamayari ng Diyos. Lahat ng bagay na yung nakikita na gawa sa sanlibutan ay Diyos ang may-ari, mga kapatid. Kung ang Diyos pala ang may-ari, ano tayo? Ang sabi ng Biblia, Genesis one twenty-six, inyong mababasa doon na tayo'y katiwala. No? Binigyan tayo ng dominion para mamahala, mga kapatid. Kung tayo tagapamahala, tayo'y katiwala ng Diyos. Steward tayo ng ating Panginoon. Bilang isang steward o isang uh, katiwala, dapat meron kang katapatan. Okay? Meron kang katapatan. Kanino? Doon sa may-ari ng iyong pinamamahalaan. Pangalawa, meron ka dapat na pananagutan. No? Ikaw ang nagbabantay doon, ikaw ang namamahala, dapat ka ay may pananagutan, mga kapatid, no? Ika'y mapagkakatiwalaan, no? Ikaw ay may pananagutan, dapat ikaw ay may katapatan. Ayun, makikita natin itong tatlong bagay under ng uh, ownership ng Diyos. Ikaw ay dapat may katapatan, mapagkakatiwalaan, at may pananagutan bilang isang katiwala. Of course, madali niyong maunawaan yan kung kayo ay may uh, pinamamahala ang isang lupa o mga kahayupan na ipinamamahala sa iyo, sa iyo ng Diyos o ng, ng may-ari, at ikaw ngayon ang namamahala. Dapat ikaw ay tapat. Hindi mo naman pakialaman yun na ibenta mo nang hindi alam ang may, ng may-ari. Okay? Dapat ikaw ay mapagkakatiwalaan. Of course, bakit ka gawing katiwala kung hindi ka mapagkakatiwalaan? At ikaw ay may pananagutan, mga kapatid. Okay? Yan po ang una at dalawang uh, mga prinsipyo. Ikatlong prinsipyo ay pagkilala na ang Diyos ang siyang nagbigay sa atin ng pagpapala. Kaya nga makikita natin na ang kay Jacob doon sa Genesis ay makikita natin, mga kapatid, na ang sabi ni Jacob, lahat ng mga matatamasa ko at matanggap kong pagpapala ay ibabalik ko sa Diyos ang ikapo. Okay? Makikita natin, mga kapatid, one of the best example ay yung ginawa ni Jacob na siya'y nagbabalik ng ikapo sa Diyos dahil na-recognize niya, kinikilala niya na ang Diyos ang may-ari, ang Diyos ang naglikha, at Diyos ang nagbibigay ng pagpapala. Kaya napansin natin eh, sa Filipos four nineteen, ang Diyos, titingnan natin mga kapatid. Ang sabi riyan, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Sino ang nagpupuno? Sino ang nagbibigay ng pagpapala? Hindi baga ang Diyos, mga kapatid? Marapat lamang, it is our response of His blessing, of His goodness, of His love, mga kapatid, na tayo ay mag-iikapo. At ang pang-apat, mga kapatid, ang Diyos ang nag-preserve ng ating buhay. Araw-araw, nakakapagtrabaho tayo dahil nakapreserve ang ating buhay. Siya nagbibigay sa atin ng lakas. Sabi nga sa Philippians four thirteen, alam kong alam niyo yon, mga kapatid, magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan niyang nagpapalakas sa akin. So nakakapagtatrabaho ka, it's because the Lord, ang ating Panginoon, ay nagbigay sa iyo ng lakas. Preserve niya ang iyong buhay, mga kapatid. And number five na basic uh, biblical principle na madali nating maunawaan, it is part of our worship to God, mga kapatid. Ito'y parte ng ating pagsamba sa Diyos, ang ibalik natin ang ikapo dahil hindi tayo ang may-ari, ang Diyos. At yung handog ay siyang mula sa ating puso na pasya kung ano ang ihahandog at magkano ang ihahandog, mga kapatid. Sa maiksing video na ito, na ipinakikita natin ang limang mahalagang prinsipyo, basic lang, no? Five basic principles of tithing, ay makikita natin kung gaano pala kahalaga ang magtapat sa Diyos. Kung gaano kahalaga ang pagkilala natin sa Diyos na siya ang may-ari, siya ang may lalang, siya ang may-ari, siya ang nagbibigay ng pagpapala, siya nag-preserve ng ating buhay, at of course, ang response natin ay ibinabalik natin dahil ito ay part ng ating worship. Ang Diyos ang nagutos, ang tao ang susunod. Ang Diyos ang may likha, ang may-ari, tayo'y katiwala. At bilang katiwala, mga kapatid, ang sabi ng unang Korinto four dos, ito po ang ating mababasa. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. So bilang pala na mga katiwala ay masumpungan tayo at makita tayong tapat na katiwala ng ating mahal na Panginoon. I hope na naging pakinabang sa inyo ang maiksing video na ito. For more videos mga kapatid, please follow Gospel and Music Ministry and search the videos na meron tayo sa ating mga video. God bless you and uh, mabuhay mga kapatid.